twenty-five minutes walking. Then dagan. Kapuyon mag-walking na pod. Ang pinakaganahan nako karong buntaga is dili init kaayo ang panahon. Sakto lang. Nindot lang pang vitamin D, then makapokus sa mind ba. Pinaka-nice kaayo dire. So daghan na kayo mga sakyanan man gud kay ang uban padung na sa trabaho, padung na man gud eight A M. So naa na ko pinaka tumoy nga naay semento dire sa mga side sa daan. So medyo layo-layo na, makita niyo sa luyo. Whew. So pinaka the best na mag-walking kada buntag guys. Plus dai pinaka perfect spot dire nga pwede mo lingkuran na. Hala. So dire ko maglingkod kung magpahuway. So ingana ang pinaka perfect kayo nga spot dire. <laughs> Eh, nilingkuranan guys. So kung magpahuway ko, naa po dire. Whew.